Eto guys, tamang check up nga lang pala muna tayo dito sa jeepney natin mga tropa. Ayun oh, idadalhin ko pala ito ngayon dito sa may talyer mga tropa. Pero bago pala natin to dalhin dito guys, syempre i-check muna natin to dito kung alin yung ipapagawa natin dito boy. Eto guys, oh, hindi na kasi natin kaya dito ayusin at i-align yung makina natin boy. Kasi nga medyo tumabing ito mga tropa. Ayun oh, kahit anong gawin natin dito pagpalo ng tubo guys, hindi na natin kaya yan. Eh tanging yung mekaniko lang ang makakagawa na ito boy. Kailangan kasi natin to ipaayos mga tropa. Kasi nga, eh mag-i-start na pala tayo dito mag-design ng jeepney natin mga tropa. You know, kaya chine-check up ko pala to guys bago natin pagandahin tong jeepney natin mga idol. Eh kasi tingnan nyo naman dito boy. Eh yung chassis nito at saka yung ano guys, yung dalawang gulong sa harapan mga tropa, hindi magkapantay. Naku naman. Eh so yun boy, check upin nga muna natin dito yung ano natin guys, makina natin mga ropa. Eh yan boy, mahihigpitan lang tayo dito mga tornilyo kahit konti mga idol. Yun oh. Tapos ipapaalay natin yan guys. Idadalhin pala natin yan sa talyer mga ropa. Ipapaayos muna natin to guys bago tayo bumiyahe dito mga idol. So andito nga pala ako ngayon malapit sa tindahan ko mga tropa. Ayan oh. Eh nakapunta na ba kayo dito sa may tindahan ko mga idol? Kung hindi pa pala kayo nakakapunta dito mga ropa, is marami pala akong tindahan dito guys. Andun sa Malolos mga bossing. Eh kung gusto nyo bumili dito sa tindahan ko boy, ayan oh. Eh bumili na kayo dito. Eh hanggang dun pala yun sa may Malolos, meron pala akong tatlong tindahan dito mga ropa. Ayan, eh bumili na kayo dito. Mura lang yung mga paninda ko dito guys. So yun, bago pala tayo magsimula dito boy, eh hindi ka pa pala nakasubscribe dito sa channel natin ah. Yan o pang ginagawa mo. I-subscribe mo na tong channel natin guys. Huwag mong kakalimutan na i-like tong video. <laughs> Eh so yun boy. Eto guys, bili muna tayo dito ng cola. <laughs> Medyo nauhaw ako dito guys. Kaka-check up dun sa jeepney natin mga ropa. Ito boy oh, tamang snacks muna tayo dito guys. Yan, inumin muna natin to mga tropa. Eto, kain muna tayo dito ng chichirya mga idol. Ayan oh. <laughs> Eh pampagana yan at pandagdag ng energy yan mga bossing. <laughs> So tara tara, dadalhin na natin tong jeepney natin dun sa may talyer mga ropa. Dali dali. So eto guys, buksan natin dito yung pinto mga tropa. Yan, tapos sakay tayo dito mga bossing. <laughs> So eto na boy yung up. So start natin ang makina. Tapos dediretso na tayo dun sa may talyer mga idol. So eto guys, okay naman dito yung makina natin.
At saka yung ibang parts ng jeepney natin dito mga tropa. Kaso nga lang, ang problema is hindi naka-align yung ano natin dito boy, yung mga gulong natin. Oh no, nako, meron pang bumangga sa ating kamote dito guys. Oy bossing, kailangan mo magbayad sa akin dito. Kamote ka. <laughs> Pasalamat ka, hindi na ako pulis dito. Kung pulis ako dito, ikukulong kita. Ito guys oh. Nakita nyo ba yun? Binangga ko neto ni bossing mga ropa. Oy ate, meron ka bang lisensya dito? Ano bang ginagawa mo? Hindi ka siguro marunong mag-drive ah. Eto guys, imbis na yung alignment lang yung ipapaayos natin dito is nadagdagan patuloy. Meron bumangga sa atin dito mga tropa eh. Eto, yung kamote mga bossing. Naku, <laughs> saan ka pupunta? Yari ka sa akin dito. Bakit mo ako binangga? Bayaran mo ako dito idol. Papaluin ba natin to? Hindi. <laughs> Sige na nga, kawawa naman yan guys eh. Grabe, kamote talaga to si idol eh. So yun boy, alis na nga tayo dito guys. Pagbibigyan natin yan ngayon for today's video mga bossing. <laughs> Basta ilalike nyo tong video ah, at mag-subscribe dito sa channel natin. <laughs> Hindi na natin ikukulong to. Kawawa naman guys, parang wala pa ata siyang kinikita dito sa jeepney niya mga bossing. <laughs> So tara tara, kawawa naman tayo dito. Ayun, nagbayad siya sa atin guys. <laughs> Dahil nagbayad siya sa atin boy, hindi na natin isusumbong sa pulis yan mga tropa. So tara tara, eh yung binayad niya sa atin dito boy is ipandadagdag na lang natin pampaayos na itong jeepney natin. Kawawa naman siya guys, nagbayad pa siya sa atin dito. <laughs> Eh hindi niya kasi inaayos ang pagdadrive niya eh. Tingnan nyo, imbis na alignment lang ang ipapagawa natin dito, eh magpapagawa patuloy ulit tayo dito ng makina mga ropa. At yung bumper natin parang nayupi ata mga idol ah. So eto guys, punta lang tayo dito ng talyer mga tropa para maayos na tong jeepney natin boy. Eto guys, malapit na tayo sa may talyer mga ropa. Op, dito lang tayo magpa-park mga bossing. <laughs> So yan, park lang natin ng maayos dito mga tropa. Okay naman dito sa gilid boy no. Yan, okay naman dito. So yan boy, namuna natin dyan yung jeepney natin guys. <laughs> Punta nga tayo dito mga ropa. Pasok tayo dito sa loob ng talyer mga bossing. <laughs> Check nga natin kung nandito na yung tropa nating mekaniko guys. Eto guys, nakapasok na rin tayo sa wakas dito mga tropa. Ayan o, andito na yung tropa nating mekaniko mga idol. Eto, meron na naman siyang ginagawa dito bagong jeepney. Oy bossing, eh kamusta ka dito? Eh magpapagawa pala ulit ako ng jeepney ko. <laughs> Yung saraw jeepney ko kasi dito, eh hindi maganda yung alignment. Pwede mo bang ayusin?
Ah, ganun ba idol? Magpapaayos ka na naman sa akin. Kakapagawa mo lang sa akin ng long jeepney mo ah.
Kaya nga bossing eh.
Eh, meron kasing bumangga sa akin ngayon-ngayon lang. Kaya imbis na alignment lang ang ipapaayos ko, eh baka isasabay ko na rin yung makina ko rito. Eh mukhang malakas yung tama ng bossing eh. Kaya pwede mo bang ayusin?
Sige, sige, idol. Akong bahala dyan. Eh, asan ba yung jeepney mo? Iwanan mo na lang dyan sa labas. Kukunin ko na lang yan.
So eto guys, pumayag na dito yung mekaniko mga tropa. <laughs> So tara tara, labas na tayo dito mga idol. Eh babalikan na lang natin yung jeepney natin dito guys kapag naayos ng mga ropa. <laughs> Eto guys, labas na tayo dito mga tropa. Uy, sino to? Teka, mayroon pa pala tayong isang tropa dito guys. Oh, ayan si Idol. Eh magpapapicture siya dito sa atin boy. <laughs> Grabe, nakakagulat naman to si tropa. <laughs> Bigla-bigla na lang sumusulpot dito sa tabi ko. <laughs> So ito guys, papapicture daw tayo mga bossing. <laughs> So ito na mga tropa, sasayaw muna tayo guys. So idol, picture tayo idol. So ito mga tropa, kasama ko pala yung bossing ko dito guys. Bigla na lang lumabas mga ropa. <laughs> Ayan oh, andito siya sa tabi natin guys. Gusto niya daw magpa-picture sa atin mga bossing. Eh so yun guys, babalikan na lang muna natin tong jeepney natin dito boy pag naayos na. <laughs> Eh so yun, mag-aantay muna ako dito mga bossing. Yan, sarado natin yung pinto mga tropa. Habang nag-aantay tayo dito maayos tong jeepney natin dito guys. Eh, syempre, buti na lang meron tayong kasama ditong driver guys. Eh magkokonduktor muna ako sa kanya dito boy. Wala daw siyang pambayad sa atin dito guys. Eh ako na lang ang magbabayad sa kanya. <laughs> Basta magkokonduktor lang ako sa kanya dito boy. Eh wala akong magawa eh. So tara tara guys, punta tayo dito sa jeepney niya mga tropa. So guys, nakasakay na ako dito sa jeepney ng tropa natin mga idol. Ayan o. Ito, meron pa siya dito ano guys, ano bang tawag dito? Suklian mga tropa. So hindi na tayo mahihirapan dito guys sa pagsusukli mga idol. Kasi meron na siyang kopyahan dito boy. Kaya konduktor muna ako dito guys habang inaantay natin maayos yung jeepney natin boy. So eto boy, kukunin ko pala muna dito yung pangkonduktor ko mga tropa. Ayan, sakto, nagbaba na dito ng pasahero si idol. So wait lang natin guys. Eh, konduktor na rin tayo dito sa wakas mga tropa. Ayan oh, tamang lakad na tayo dito boy. Sakay na tayo dito sa jeepney niya guys. Eh, ito yung jeepney niya, nakalong jeepney pa siya mga tropa. So yan guys, open natin yung pintuan boy. Sakay tayo dito boy. Tapos sara natin yung pinto syempre para hindi tayo mahulog. <laughs> Andito na tayo ngayon sa may terminal mga tropa. So ang gagawin na lang natin dito guys, mag-aantay tayo na merong pumasok dito sa jeepney ni Idol. <laughs> Eh check nga lang pala muna natin dito yung jeepney ng tropa natin boy. Ayun o, napakaangas ng long jeepney niya dito boy. <laughs> So tara tara, uupo na tayo dun guys. Baka mawalan pa tayo ng upuan mga bossing eh. Ayan nako, meron nang sumakay mga ropa. Oh man, teka teka. Eto boy, Susukli na tayo dito mga ropa. Yan oh, meron na nagbayad dito mga bossing. <laughs> Susuklian lang pala natin yan mga tropa. So eto guys, nagsusukli na pala tayo dito sa jeepney ng tropa natin boy. Ayan oh, check nga natin dito guys, dami pang kulang dito mga tropa. <laughs> So yan guys, tingnan nga natin dito mga idol. Uy, marami pang kulang dito ha. So eto guys, kulang pa tayo dito ng dalawang pasero mga tropa. Ilan pa ba? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So ang dami pa mga ropa. <laughs> So yun boy, habang nag-aantay tayo dito guys, ikukuha muna tayo dito ng mga suklian mga idol. Let's go. So eto mga tropa, magsusukli lang muna ako dito boy, habang hindi pa tapos gawin yung jeepney natin mga idol. So eto mga tropa, check natin ulit dito kung ilan pa yung kulang mga idol. Uy, kulang pa ba to? Parang puno na to guys eh. Ayun, kulang pa dito sa loob guys. Tapos tatlong sabit siguro dito sa labas mga tropa. Kaya ayan, kulang na lang tayo dito ng apat na pasero mga ropa. <laughs> Asan ba yung ibang pasero natin dito boy? Check nga natin. Uy, eto si Ale. Ale, bilisan mo. Pasok ka dyan sa loob. Sa kaliwa ka Ale. Yan, kaliwa. Ayun. <laughs> Umupo rin siya sa kaliwa mga tropa. So eto, ate, sabit ka na lang ate. Ayan, sumabit na si bossing. So kailangan pa natin dito ng dalawang sabit mga tropa. So yan boy, eto, meron ng dalawa dito mga idol. Puro babae yung mga sumasabit ha. <laughs> O ate, sabit ka na dito, bilis. Ayan. O isa na lang, lalarga na tayo. Ito boy, pasabitin na natin yan lahat. So yun boy, let's go. Eh tara tara, eh babiyahe na tayo at lalarga. Let's go. So eto guys, bumabiyahe na pala tayo dito mga tropa, gamit tong jeepney ng bossing natin. Eh no, kumuha pa siya dito ng ibang pasero guys. Napakaangas boy. Paldo to, dami na itong sakay na pasero mga tropa. <laughs> So tara tara. So yan boy, susundan lang pala natin to mga bossing. Eto guys, malapit na pala tayo dito sa may Balagtas Terminal mga tropa. <laughs> Eh so yun, nakapag ano pa tayo dito boy, konduktor pa tayo dito sa tropa nating driver guys. Eh siguro tapos nang ayusin yung jeepney natin dun boy, kaya babalikan na natin yun mga tropa. <laughs> Antayin lang natin itong mag-drop si bossing. So eto guys, magpapatid lang pala tayo dito sa tropa natin boy, pabalik ng talyer para makuha na natin yung jeepney natin dito guys. To, wala naman na siya ditong pasahero boy. <laughs> Andito na tayo sa wakas sa may talyer mga tropa. Ayan oh, salamat nga pala dito tropa natin jeepney driver guys. Hinatid niya rin tayo dito sa may talyer mga ropa. <laughs> So yun, wala na yung jeepney natin dito sa labas guys. Eh sigurado ko nandun na yun sa loob at inaayos na yun. Eh nakapagkonduktor na tayo dito boy. Tapos sigurado naman na ako dito na tapos na gawin yung jeepney natin dito mga tropa. <laughs> Eh so yun guys, kukunin na natin dito sa mekaniko para ma-set up na natin dito mga idol. Let's go!
Ito boy, salamat nga pala sa driver na to mga tropa. Ayan oh, napakaangas, sheesh. <laughs> Ito yung jeepney niya guys, oh, napakaganda. Ang ganda pa sa loob mga tropa. <laughs> Eh so yun guys, kunin na natin yung jeepney natin dito mga tropa. Guys, sa wakas nakuha na rin natin dito yung jeepney natin dun sa may talyer mga tropa. Ayan oh, check nga natin dito boy. Uy, okay na guys, naka-align na ulit tong ano natin boy. Itong jeepney natin, oh, ayan oh, check nyo yan boy, oh, pantay na pantay na mga tropa. <laughs> So hindi na yung gigewang-gewang kasi kanina eh, hindi align yung ano natin boy, kaya nabunggo tayo mga tropa. <laughs> Ang gagawin pala natin ngayon dito guys is mag-i-start na pala tayo ditong mag-decorate ng jeepney natin. Kasi diba kakatapos lang pala ng Halloween dito mga tropa. Kaya ang gagawin na natin dito boy is mag-i-start na tayo magdisenyo na itong jeepney natin for Christmas. <laughs> Eh kasi fifty-three days na lang pala guys is Pasko na mga tropa. <laughs> Kaya kailangan na nating i-decorate to ng pang Christmas tong jeepney natin mga idol. Ayan o, check nyo guys. Ano kayang kailangan natin gawin dito boy? Eto guys oh, naku, may pang trick or treat pa dito mga tropa. Aalisin na natin yan. E papalitan na natin yan ng Merry Christmas. <laughs> So yun boy, ano kaya magandang ilagay dito sa taas mga tropa? Siguro Christmas tree na lang mga idol no. Eh, so yun boy, uunti-untiin lang pala natin ang pagdidesign dito sa jeepney natin guys para maangas at hindi mukhang minadali mga tropa. Eto guys, sa wakas tapos na rin natin dito i-design at i-decorate tong jeepney natin mga tropa. Eh ready na ba kayong makita yung ginawa natin boy? Eh tara tara, dalhin nga natin to dun sa may covered court mga idol. <laughs> So eto na boy, akyat natin tong jeepney natin dito mga idol. Ayan, okay na siguro yan boy. Tara tara, papakita ko na sa inyo dito mga lodi. Eto, labas na tayo dito guys. So eto na mga tropa, eto guys, oh, tingnan nyo. Eto nga pala yung ginawa ko dito boy. <laughs> Napakaangas guys. Eh simpleng simple nga lang pala itong dinesign natin dito at dinecorate mga tropa. Ayan oh, nilagay lang pala natin dito si Santa Claus mga idol. Kasi konting araw na lang guys, malapit na ang Christmas. fifty-three days na lang mga tropa eh. Kaya ito, kailangan na nating i-design tong jeepney natin dito guys. <laughs> So ayan boy, eto nga lang pala yung mga ginawa ko dito mga tropa. Ayan, naglagay pala ako dito ng mga Christmas light at saka mga konting damo-damo mga tropa. Syempre, kailangan hindi matatakpan dito yung plate number natin mga idol. <laughs> Eh para hindi pa rin tayo huliin dito ng mga L T O at mga pulis mga tropa. Ito guys, naglagay din pala ako dito ng mga Pan-decorate mga idol. At syempre dito sa taas is yung Christmas tree natin. Ayun oh, di ko nga lang pala yan nalalagyan ng mga iba pang decoration guys. <laughs> Eh nalilito pa kasi ako kung, eh, kung anong magandang ilalagay dito mga tropa sa Christmas tree natin. At saka yung mga regalo, hindi ko pa nalalagay mga tropa. So yun guys, tulungan nyo naman ako mag-design dito sa jeepney natin boy, para mas mapaganda pa natin to lalo bago mag-Christmas. Ayun oh, naglagay ako ng bell dito guys sa may gulong natin mga tropa. Comment naman kayo dyan sa comment section kung ano pang gusto nyong ilagay dito at i-decorate sa jeepney natin mga tropa para mas maganda. <laughs> Eh so yun boy, dito ko na lang pala siguro tatapusin tong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. <laughs> Sheesh, hey, let's go! May pang Christmas na tayo na jeepney mga tropa ha. So yun boy, hanggang sa muli, paalam!